So ayun na nga mga katuka, magandang umaga sa ating lahat. So for today's video is magsuswimming ang buong family Boniel. So nagpaka-shade shades kami dyan mga katuka. So feel na feel dyan ni Katuka na puging-pugi siya sa sarili niya. So ayun na nga si Chinchin, naka-shade shades din. So papunta na kami sa Mananoy Beach sa may kila Kuya Mike. Yan mga katuka ang Vanishing Island. So hindi umusli yung mga buhangin dyan kasi nabulunan ako. Kasi high tide pa mga katuka. So doon kami pupunta muna sa Mananoy Beach. Ayan si Bella, naka-shades. Wow! Ay sus, feel na feel ni Bella na artistahin ng kanyang mukha. So talagang artistahin naman ang mukha ni Bella kasi nga nagmana sa kanyang tatay. Yeah, alright man. Yeah.
So ngayon mga katuka, andito kami ngayon sa Nagkaputlan Beach. Andito pag-aari ni Tio Robin Burak. Ayan. So muli kaming nagbabalik. So ngayon mga katuka, mag-iihaw kami. So iihawin namin to ni Bayaw. Isa tong ano, rayado. So bali nasa 6 kilos to.
Wow.
Ayan mga katuka. 6 kilos yan oh. Binalot namin sa saging. Sa ano ng saging para ilaw pa kayo diyaw ah.
Alang na yaw?
Alang na? Saan tabanatan digdi? 1, 2, 3. Count. Let's count. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5. Smile, smile. Smile! Gantarin mo yung kamay mo. Paano yung kamay? Ano? Paano yung kamay? Asan yung kamay? Smile. Smile! Smile! <laughs> Ganito yung kamay oh. Ganito yung kamay oh. Ganito. Yan! Smile! Wow! Wow! Pakaraya! Ayusin mo ang shade mo. Ayusin mo.
Madiklom bi, madiklom bi, di ka dabi.
<laughs> So, ayun na nga mga katuka. Tapos na natin ihawin yung Ayan.
Hotdog.
Tapos na yan ihawin ni Bayaw yung rayado.
Rayado.
So, nasa 6 kilos yan mga katuka. Ang laki! Grabe! Boodle fights!
Dalawa.
Let's go mga katuka! Kain-kain time na! Ayan. Ayan si Bila, ugot ng kain. Nauna na. Nauna nang kumain. Say hi! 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 So ngayon mga katuka, ito yung pagkain natin. Ayan mga katuka, boodle fight talaga to.
Ay na naman
Oy, kain na tayo, kain na. Let's go. Tamay. Tabeb.
Pig-inom kayo ni Beng.
Woo! Dirpisilo na ra po dun ini.
Nagba-vlog kasi kan Surigao.
Pabaya sana. Sanay naman ang tao sa kung nagsuruyaw ako. Oh, yan mga katuka, ang mga pagkain natin. So, ang ulam namin ay isang rayado lang, tsaka mga hotdog.
Ay, hinulog.
Ay, Bella! Hinulog na swap to, babe.
Uy, pa oh.
<laughs> Ay, di ba?
Kamote nga ni.
Aray na ba?
Karaon.
Tadtad pa da.
Ayaw nila. Gusto pagdating na lang daw ng mama nila.
Bella, halika dito, Bella.
Mga picture ka niya, ha?
Dala ka kay mama.
Picture, picture.
Nag-eat ka na?
Yun.
Saan ka nagpipicture to?
No, duman ka na. Di ko na magpatugtog. Uy. Tugtog na. Ma-copyright kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wait lang, wait lang. Na, mano pa. Ano yun, eh, continue, naka-video yun eh. <laughs> Pero may video.
Ay, pangit man.
Pero may si pangit.
Padali na si Art.
Ay, na si, ano, si Archie. Yaw, digdi, yaw, digdi sa gilid, yaw.
Ika nga, dae.
Dai, mama, ano man sana ka?
Paano mo na lang kay Ate Babe?
1, 2.
Aranuhan.
1, 2. Oh, yan pa, siya yan. Si Ate Babe, Ate Babe mo na, dali, makahabol ka. Habol. Dali.
Si Tyra.
1, 2, si Tyra. Sa AJ. Hi na si ano? Jila, mapapicture na kami, Jila. Mana?
Ang mata.
Bella, di mo pagparaulo.